Ayan, so error. Gawin natin to. Hades?
8.
Itaman niya? Ah, pacing, Sajid. Pacing. Ito yung nangyari, oh, lahat yan, EEE. Pacing to, yung 08. Ayan, pacing. Oh, so ito yung nag-e-error na kwan. Ang indoor nito yung luma. Pero pwede siya paandarin sa ganitong modelo na 410. Ayan. So 08, ibig sabihin pacing. Pindutin nyo to, kontaktor. Ayan. Ibig sabihin hindi matunog yung compressor natin. Makikita nyo may ilaw. Ayan. So ang gagawin natin, Sajid, sabi video hada. Sajid, sabi video. Lasin P. Ayan, so ang gagawin natin ito. Tanggalin natin itong isa. Ayan. Tsaka ito lang yan. Ayan. Tapos lipat nyo yan dito. Ayan. Yung dalawang gilid lang, paghiwalayin nyo. Ayan. Tapos ilagay nyo muna to, tapos ganun. Oh, ayan, di ba matining na? Maganda na yung andar niya. Tapos ito, para mawala yan, tanggalin nyo itong neutral. Ayan. Hawakan nyo yan para safety lang kayo. Pag na yun, nawala na. Ayan, andar na yan. Kasi nireset natin yung kuryente. Ayan. Nakikita nyo. Andar na yan. Okay. Ayan na, syukran.
كويس.
Ay, so okay na yung kuha natin yung 08 pacing ng kuryente yon. Pagka ganon. Hindi 61 ang lalabas. Pagka indoor mo ay luma at saka outdoor mo ay 410. So ayan, 68, 08 yung lalabas. Pacing yun. Ayan. So ito yung dalawa na inayos namin. Ito pagka ganito, 55, 4 ton ito. Ayan. Pagka ganito, ang indoor nito luma, R22 yung remote na yon. So pwedeng paandarin yan. Sabi ko nga sa inyo. Pero ang ilalabas niyan pag error, hindi 61, kundi 08. Ayan, meron na rin ako niyan. Ayan siya. So dalawa yan. Iniintay pa natin. Yung isa, oh, umandar na. Okay na yung isa. Ayan, so ito. Iniintay na lang natin. So iniintay ko pang umandar. Tagal. Mali siguro yung setting nung may-ari. Dapat papalo na to. Ayan. So yan yung, ayan, isa. Umandar na.
Pacing lang yung pag 08, pagka ganun na remote. Panglumang modelo kasi yung remote na yun eh. Pero ayan pa yung dalawa. So dalawa yan. So yung ang indoor nito 50 BTU na R22. Kaya ganon. Ayan, so umantar na. So itong dalawa wala pa kasi siyang kwan eh, transformer. Ayan. Siguro yung mga kwan takot sila. Pero ako pagka nakakakita ko ng ganyan, dinodoble ko yan, dalawang aircon. Ayan. So sa awa naman ng Diyos, wala pa nasunog. So dalawa. Ito na yung ginawa natin. Ayan. So ito ay 50 BTU. Yung nag 08. Ayan. So may vlogs na tayo. Ayan siya.
صباح الخير باشمهندس. ايش اخبارك؟ عساك طيب؟ كيف الجماعة؟ كيف ابو عبد الله؟
Tsaka ito siya.
اموركم زينة؟ مشغلينك معنا يا باشمهندس هايم.
Ayan siya.
يعطيك الله يعطيك العافية.
So yan po yung ating vlogs ngayon. Ayan, so last day na po namin ngayon kasi patapos na yung Ramadan. Huling araw namin ito lang yung pinunta natin kami, emergency to. Yung Sky ko, yung Hukuma ay nagbago ng kuryente. So naglipat sila. Mabuti na lang kasi yung neutral ay tama lang. Hindi napunta sa 380 ganun. Kaya walang sumabog. Kailangan lang natin i-pacing, yung ganun po. So maraming salamat po at God first po na po inyo.